Panibagong adventure na naman tayo. Sisid tayo ulit mga kapaders, paghahanap ng isda at na ito, binamano. Mm-hmm. Lapo-lapo or liglig. May isang bukawin sana sa butas mga kapaders, kaya lang medyo maliit. Hindi ko pinana. Ito na lang ang pinana ko, lapo-lapo. Hanap ulit tayo. Naroon, may malaking lambingan sa butas mga kapaders. Nasa pinakang ilalim. Hindi aabutin ang paa natin. Chichimpuhan ko, baka lumapit sa dulo ng paa natin. Sana salubungin. Naroon mga kapaders. Yan, lapit pa ng kaunti. Lapit. Maabot lamang ng kaunti. Magitik sana. Lapit pa ng kaunti, atras. Mm-hmm. Nakailag mga kapaders, dinuplasan lang. Ikakasakuli ang pana. Ito tayo nga alisin ko muna at baka tayo matinik. Ito, nasa babaw na ang butas. Mm-hmm, lagata ka dyan. Kwartang linaw na ito. Gaytong lambingan sa amin, gayto kalaki mga kapaders, pa sa bitilya. Masarap itong sinabawan. Kaya lang ito, ang kalskis na ito, matigas lang mga kapaders. Hanap ulit tayo. At naroon sa unahan, may isang bukawin. Kaya lang medyo maliit mga kapaders. Diyan sa ilalim ng sayap, may nakasuot na ibang isda. Ating iikutan sa parteng unahan. Dito ko sisilipin mga kapaders. Anong isda eh? Uy, dalagang bukid! Mm-hmm, huli ka dyan. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord na marami na naman. Meron naman tayong panibagong pandaradagdag pambiling bigas. Hanapan pa natin. Dito sa butas. Ito, taligbago. Tumago mga kapaders. Dito sa kabila, ating ikutan uli. Nandito. Mm-hmm, taligbago or paro. Kasama ito ng lambingan sa presyo one thirty mga kapaders. Itong isdang masakit din makatinik pero masarap sinabawan. Hanap pa tayo. Tiyaga-tiyaga lang tayo ngayon.
Para makadili siya naman ng pambigas. At na ito pa, malapad-lapad na ito, bukawin. Pwede itong panain. Mm-hmm, lagata ka dyan. Pandagdag uli pambinta mga kapaders. Magandang klaseng isda ating naapana ngayon. Wala pa tayong naapa ng pangulam. Kapag wala tayong naapa ng pangulam, itong mga bitilya pwede na ito. Tayo muna unang titikim bago yung bibili mga kapaders. Hanap ulit tayo dyan sa parteng unahan. Uy, manalang gabi, tibugok. Dito sa amin, gaya tibugok, one ten ang kilo mga kapaders. Pandagdag nito pambinta. Mm-hmm, huli ka na dyan. Ayos to. Ito yung masarap gataan mga kapaders. Ito yung mga hinahanap ng mga sulit natin yan subscriber, followers. Gusto nila magpadala sa kanilang lugar. Kaya lang po, pasensya na at malayo pa ang inyong lugar. Mahirap po magpadala, medyo malayo. Hanap ulit tayo. Dito may nakatago mga kapaders. Ayan, maliit na pugita. Butit hindi ka nasumpungan ng balangitan. Pag nakita ka ng balangitan, kakainin ka. Layas na. Layo. Paghanap ka ng masusuotan, nakasya ka laang. Huwag yung kasya yung balangitan at pagkasya sa butas, delikadong kakainin ka. Ayaw talaga masuot sa butas. Lumayo ka na nga. Ayaw talagang napakabait na ito mga kapaders. O bayan. O nag-exhibition pa. Tago na. Umalis ka na dyan. Layas na. Ay tagal, grabing ilay na masyado. Magtago ka na pag nakita ka ng kasamahan ko, ah, papanain ka. Layas na nga. Layo. Sige. Sumabit ang sima ng pana. Uy, wala na mga kapaders. Nagtago na yata. Ay, salamat. Maghahanap lang tayo ibang mga pana. Kahit isda. Ito, pang-ihaw, sigurado. Sungkitin ko muna palabas mga kapaders. At may nakaharang na bato sa butas. Humarap ka sa akin. Mm-hmm, lagata ka dyan. Bibiya, isdang lipstikan or tibos. Dito sa amin, sa lugar namin sa isla, sa ganitong isda, maraming tawag mga kapaders. Awang ko lang po sa inyong lugar. Itong isdang masarap inihaw, lalo pa sa nilagang kanggus. Masarap iulam. Ito pa, lambingan mga kapaders. Malikot laang sa ilalim ng butas. Pabalik-balik, pabarabalinsot. Humarap ka sa akin. Mm-hmm. Uy, ano yun? May nagkupusit na kulay puti. Ano daw kayo ito naglaway na ito? Nagdikit na sa pana ako mga kapaders. Iyon, lambingan, tinamaan, nagitik natin. At sa unang pana, naudugman, tinamaan sa gitna ng katawan. Sa pangalawang pana, nagitik, headshot. Hoy, English yun mga kapaders. Tsamba laang yan. Ano daw kaya yun, nagkupsit na yun sa butas. Bay ana, dumikit na sa rubber ng pana ko. Maghahanap pa tayo uling mga pana. Tiyaga-tiyaga lang. Magandang bahura ito mga kapaders. Maganda ang corals. Ito, kupa pa. Sungkitin ko muna. Ay malapad-lapad na ito. Pwede itong pambenta mga kapaders.
Huli ka dyan, di ka na makakatakas. Andiyan ka na sa mahiwagang kamay. Pitik or kupapa mga kapaders, pambinta sa turista. Kasama ito ng banagan sa bintahan. Ngayon dito sa amin, ang banagan, seven hundred lang mga kapaders. Hanap tayo uli. Nay, lago ng kulapo na. Mahaba na pala mga kapaders. Mga ilang linggo, gubat na yan. Hindi na makita ang bahura. Ito, isda, dalipos, umatras pa. Mm-hmm. Nagitik yata mga kapaders. Masarap itong gataan or sinabawan. Ito po yung isdang dalipos, tawag dito sa amin sa isla. Hindi po ito mga kapaders, parrot fish. Ito laang po ay kakulay laang at kahit tsura. Mga isang kilo na ito estimate ko. Titisting ko sa bawan ito bukas. Sa ganitong isda mga kapaders, ang style dito, pagpapalang-palangin ninyo, huwag nyo na pong kaliskisan. Ito po yung isdang madalas nabantay sa pugita, lalo pag nasa butas. Okay na mga kapaders yung ating alis. Medyo wala nang sakit. Nagparainom lang ako ng gamot, three times a day. Ito bibiya uli mga kapaders, sinusungkit ko palabas. Itinatago ang ulo. Mm-hmm, huli ka dyan. Tag-isa na aking mag-ina. Happy pista nga pala sa kasabay ng pista dito. four five po ang pista dito sa amin ng April. Sana makadalhin siya tayo ng pampakimkim sa inaanak na naman. Hanap ulit tayo. Diyan sa parteng unahan. Uy! Sabi ko na na ito ang hinahanap ko. Wala akong ngayong ngipin, kaibigan Butete. Humarap ka nga sa akin at magtawa ka. At hihiramin ko yung ngipin mo sa unahan. Wala na akong pangkain. Pangwi ng matitigas. Maganda yung ngipin mo kahit kagatin ang gasang, bali wala. Aayaw magtawa sa akin ng Butete. Aayaw yatang ipahiram mga kapaders. Sige, diyan ka na. Maghanap ka ng kadate mo. Ay talagang mabait. Harap sa akin, harap. Titingnan ko ang ngipin mo. Hihiramin ko yung ngipin mo sa unahan. Hanap tayo uli mga kapaders. Pakita pa kayo mga isda. Ito, balawis or danggit. Mm-hmm, lalayas pa. Muntik pang salaan. Buti tinamaan yung parteng buntutan. Malapad-lapad na ito mga kapaders. Kasing lapad ng palad ko. Itong isdang masakit din makatinik. Malapit na ang sesyon ng balawisan. Maglalabasan na eh pag mahaba ng kulapo na ito pa balawis uli mga kapaders. Mm-hmm, lagata ka na naman. Pandaradagdag. Pakita pa mga balawis. Tsatsaga-tsagaan ko ito mga kapaders kahit balawis. Magandang bora ito aming napuntahan. May panain dito mga kapaders. Tsatsaga-tsagaan ko. At hindi naman sumasakit yung pinagbutan ng ngipin. Na ito pa, balawis. Yun, tumago sa kulapo. Mm-hmm, yari ka na naman. Dahan-dahan tayo ng langoy. At ang balawis ngayon nakatago sa kulapo mga kapaders, mahirap makita. Lalo kapag malikot ang ilalim. Sa mga nakakabil pong ganitong isda, ingat lang kayo paglinis. At baka kayo matinik. Naroon paro-paro.
Ito taligbago. Pwede na ito pambinta. Mm-hmm, lagkata ka na naman. Kasama ito ng balawi sa presyo mga kapaders. Dito sa amin kaya, kahit anong isdain, basta bitilya, magkakasama sa presyo. Hindi po tulad sa ibang lugar, bawat isda magkakaibang sizing. Oh, hoy, balatan! Manuntong kung tawag sa amin ito mga kapaders. Ito rin yung parang kabangin. Kaya lang ito mga kapas, kulay itim ang kulay. Manuntong kung tawag sa amin. Ito kapag tuyo, pag big, ang kilo four five. Pero pag small, three five mga kapaders. Ito ang nakasigunda sa kabangin sa presyo. Ang kabangin ngayon, ang kilo seven thousand mga kapaders pag big. Kukuhain ko na ito, may itong lagain bukas. Hanap pa tayo. Baka may kasamahan yung balatan para managdagan mga kapaders. Ito, malapad na bukawin na rin to. Mm-hmm, lagkata ka na naman, nagitik natin. Kwartang linaw na. Maraming salamat Lord. Magandang biyaya ang nagpakita sa amin ngayon. Halos pili. Karamihan ay pambinta. Madalang ang pangulam. Dito sa parting pangantuhan. Medyo malalim-malalim mga kapaders. Testing tayo dito sa medyo malalim. Uy, gandang isda ito. Dalagang dagat mga kapaders. Napakaamo laang. Kinakasako ang pana. Mm-hmm, lagata ka na naman. Ganitong isda naman mga kapaders. Pag ito kalapad palaang, kasama ito ng bitilya one thirty. Pero para kalating kilo, pasalapo, one fifty ang kilo mga kapaders. Pasa bitilya lang ito. Pero ayos na, dagdag din siya na rin bukas. Na ito pa, mm-hmm, dalagang bukid na naman. Maamo ngayon dalagang bukid mga kapaders, palibasa didilim. Ito yung bagong bahor kami natuklasan ngayon mga kapaders. Kaya ang isda dito medyo maamo. Kahit maliwanag ang flashlight natin, ang isda lalong sumusuot sa butas. Natatakot yata. Maghahanap pa tayo. Tiyaga-tiyaga, pakita na ito mga kapaders. May nagputi sa butas. Mayroon nakara ng mga maliliit na bato. Kikilitiin natin mga kapaders. At yung kasamahan ko medyo malayo. May sima pa itong pana ko. Pero yung pana ko nakakasa mga kapaders. At baka lumabas, papanain ko na rin. Ayaw lumabas mga kapaders. Kinikiliti na nga ni. Wala itong kiliti. Palibasa walang kasamahan ay. Lalabas ka din dyan. Labas. Pugita ito mga kapaders. Manalang araw. Maganda ngayon ang presyo ng pugita sa amin. Ang big one eighty. Kapag medium one fifty mga kapaders. Awan ko lang itong sinusungkit kong ito kung magbig na. Sana magbig at para maganda ang presyo. Ayaw maglabas mga kapaders.
Labas na! Hinarang pa yung maliliit na mga bato sa butas. Ipinagsasangga niya mga kapaders. Didikitan ng kanyang mga galamay. Ayan na, malabas niya yata mga kapaders. Konti pa. Labas! Sige, masaktan ka dyan. Ayan na mga kapaders. Dahan-dahan ang lumalabas. Lumabas ka na, huwag ka nang mahiya. Na ito na mga kapaders. Uy, malaki-laki na ito. Big na siguro. Oh, naroon na, lumangoy na mga kapaders. Ay, yari ka sa akin, wala kang susuotan. Idodouble ko ang rubber. Sana magitik ito. At para hindi makasuot ang mga galamay sa butas. Mm-hmm. Masama ang tama. Hihilahin ko pala sa butas. Ayan na. Okay na ito mga kapaders. Gigitikin ng kasamahan ko. At yung kasamahan ko ang gamit salbatana. Hindi ko nagitik mga kapaders. Di bale, ang mahalaga nahuli natin. Dagdag din siya na rin ito. Salamat Lord na marami dito sa Pugita. Babalikan ko yung butas sa pinagsuotan na ito at baka mayroong kasamahan. Pagkagitik na ito ng kasamahan ko, babalikan ko rin yun mga kapaders. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan. Barawangan mga kapaders. Uy, dalagang bukid na naman. Kwartang linaw na ito. Pasiguruhin ko. Medyo maamo. Mm-hmm. Maganda ang pisto ng dalagang bukid ngayon. Walang kakibo-kibo mga kapaders. Magandang panain. Tuwa bukas sa mga kabilang isda sa atin, mga first class. Maghahanap akong isdang mapana. Dahan-dahan tayo ng langoy. Dito sa butas. Walang nakasuot. Oh, na ito. Wow, laki. Lapu-lapu mga kapaders. Bakla or lawi. Idodouble ko ang rubber. Sisiguraduhin ko ito pagpana. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Kwartang linaw ka bukas. Ito ang pasalapo mga kapaders, one fifty ang kilo. Maraming salamat Lord. Nakachamba tayong lapu-lapu. Sana may kasamahan pa ito. Hanggang dito muna aking video sa pamamana mga kapaders. Maahon na muna kami at makain at maisang dive pa tayo. Na ito na pala mga kapaders ang ating huli sa unang dive. Nakachamba tayo sa unang dive. Malipat kami ng kabilang bahura mga kapaders. Sana madagdagan pa ito aming huli sa unang dive. Kakain tayo ulit mga kapaders. Abang-abang lang sa pangalawang dive namin.